Itong bato na may butas, guys, nakuhaan to, guys. Yan, oh.
Ayan.
Pinapatch lang yung simento diyan, guys. Yan, oh, na, yan, oh, yan, oh. Yung paumangkin ko, yung kamay niya, Oh, mahaba yung kamay niya, tapos ano talaga, halos na makuan yung kamay niya, oh.
ang lalim. Yung naubos, oh, yan, yan, yan,
Yung lalim na din yan. Tapos dinukot ko yan. Ang lawak yan sa lalim, guys. Oh, ilan kaya barita ang laman yan, guys?
Legit na legit,
Yung hindi naniniwala ng mga treasure dyan, anong Tingin nyo na ito?
Yan ang katotohanan.
Na nakuhaan naman talaga to.
Pinapatch lang.
Ang nakakuha dito, guys, yung nag-arkila dito sa may banda gilid yan, guys. Oo.
Takip sa semento, tapos ang ilalim, mayroon
Naka-arkila dyan sa mga kumpanya, guys. Kunwari lang sila nangarkila dito, guys. Tapos treasure ang Inaano nila dito, guys.
Gamay pa kayo, no? Ito yung sapa na malaki.
Tapos dito, Nahuli lang ako.
Sabihin,
Oh, hindi ko inabot.
Anong pangalan
Kung nakaabot ako dito, guys, ako makakuha na ito.
Yan, ano?
Kaso lang, huli na ako, nakuha na. Ayan, oh.